do no, sa sa uh, Mandawi City mga soaking taga Minaw nga atol sa indignation rally dito sa Mandawi City ni tambong si kanhi presidente Rodrigo Duterte iyang gi si Governor Gwen Garcia unya hangtod karon wala pa tubag si Governor Gwen Garcia sa pagpangumusta ni kanhi presidente Rodrigo Duterte ngadto kaniya eh matol pa sa kanhi presidente nga nagniwang kuno ang gobernadora Tinuod ba nga midaot ang lawa sa gobernadora? Last na mong kita ni Governor Gwen Garcia dito sa Capitol, katong ni Anhe si President Bongbong Marcos, wala man to nagniwang si Governor Gwen Garcia. Murag nagka-blooming man tuod mga kabombo. Ano, nagka-blooming -nagka man tuog maayo. Murag man tuog na-inspired si Governor, Governor Gwen. No? Uh, diin kahapon og info si Tatay Digong nga midaot kuno si Gwen Garcia. Sa akong tanaw ni Governor Gwen Garcia sa mga video o sa mga picture sa yaga ga social media nga account, wa may kausaban sa lawas ni Governor Gwen Garcia. Pero mangutan nako, ko nako ninyo mga kabombo. Dili baka maapektuhan ang kandidatura ni Governor Gwen Garcia Nining pag-endosar ni kanhe Presidente Rodrigo Duterte ni Pam Barikwatro pagka-governor sa lalawigan sa Sugbo na sayod ta nga hangtod karon daghan pa mga fanatics ni kanhe Presidente Rodrigo Duterte o kung unsay isulti ni Tatay Digong mausay tumanon sa mga supporters ni ini Buot pasabot nga kung kinsay itoboy ni Duterte kung kinsay iyang suportaran nga kandidato ang iyang mga supporters, mga fanatics, mubutar o sab mga kabombo. Pero dili sad basta-basta nga politiko si Governor Gwen Garcia tungod kay dili nato masalikway ang kamatuuran nga sud sa taas nga katuigan nga nahimo siyang governor doon na pod siya ay agi. Doon na pod siya nahimo si Governor Gwen Garcia sa province of Cebu. Apan kining pagtuboy ni Duterte nga kang Pamila Barikwatro Unsa may tan-aw ninyo ani? Close fight ba? League on ba nga kandidato si Baricuatro Cuatro nga muatbang ni Governor Gwendolyn Garcia? Kung sa pagwapahay siguro, kung sa pagwapahay ba? Mula ba si Pamela kay mas sa uh, bata-bata pa man Pamela kung ikumpara nga to kang Governor Gwen Garcia? Pero kung magisgot dag experience sa pagpanerbisyo, mas mula ba si Gwen Garcia? Siya ang karaan nga politiko nga wala pa nakasuway o pilde. Taas na pod og gage. Apan kung uh, maminaw ang mga botante ni kanhe Presidente Rodrigo Duterte nga mitoboy kang pambari 4 unsa kahay mahitabo sa umaabot nga eleksyon, mga kabombo <tod>